Ingat po kayo dyan sa may left ko. Nakikita po nyo sa video. Hindi ko alam kung nakikita po. Malalim po kasi doon. Sobrang malalim. Tingnan nyo po nakastop po yung Suzuki. Kasi pag binigla mo po yung pasok ng sasakyan mo, yung drop po masyadong malalim. Yeah, good morning mga ka-espresso. Maulan po ngayon. So ida-drive natin si S-Presso na maulan. Ayan po yung boss ko. Nasa likod. <laughs> At tayo pupunta ng school. Ayan. So ganyan po kalakas yung ulan. Kita naman po sa ano natin, sa harapan. On natin yung wiper. Para hindi tayo mahirapan. <laughs> Sa ulan. Yan guys. So, baha. Baha po mga Suzuki. Bagya, litak pa naman. Ayan. So punta ko ng Tarlac City. Tapos from Tarlac City at pagkahatid kay boss. Ayun. <laughs> Punta naman ako ng Central. Sa Carrera. Sa school. Kasi Brigada Eskwela po ngayon at tayo naglilinis. Required po tayo maglinis ng mga classroom bago pumasok yung mga bata po. Ayan. Diba? Lakas ng ulan. Actually, yellow warning na po dito sa Tarlac. <clears throat> Sa Manila, alam ko, red rainfall warning na po. Sa bandang Calabarzon, orange warning na po sila. Sa Baguio nga, may mga landslides na po to sa La Union, mga... Kaya ingat po yung mga nagbibiyahe ngayong araw na to. Delikado po. So dahan-dahan lang po sa pagdadrive. Yan no, kita nyo? Yung pavilion po dito sa amin. Alright. So liko-liko. Dito po sa amin, sa loob ng subdivision, bawal po yung lalagpas ng 20. Kasi minsan may mga batang biglang tumatakbo sa daan. Kaya delikado. Kaya nag-speed limit po sila ng 20 lang. Pero ngayon, syempre kayo umuulan, wala namang bata lalabas siguro dyan. Kaya pwede tayo magbilis ng konti. Pero pagka normal weather, kailangan nasa 20 lang tayo. Mahirap na po maka bangga, maka-aksidente po tayo. Ayan, palabas na po tayo ng subdivision. Ayan guys. Sana po hindi ma-traffic. Ayan, doon pauwi ng Capas. So doon tayo dahil pupunta tayo ng Tarlac City. Paunahin na natin sila. Ayan guys. Sorry, nakaisang kamay lang kasi ako. <laughs> Medyo nahirapan ako. Pero yan po, nasa highway na po tayo. Ayan, ganyan po kalakas ang ulan today. Kaya ingat mga ka-Suzuki. S-Presso natin dyan. Oh! Maya paabak ka na po, sabi sa radyo. <laughs> Mayap nga ba kasi bumabagyo? Sana nga tumigil na po yung ulan. Napakahirap po pumasok sa work pag ganyan. So, kakat ko na muna po. Bye-bye. Baka mabangga po tayo. Nasa crossing na tayo. Traffic light po. 99 seconds. Okay, so sa mga taga Pampanga, wala na daw pong pasok. Kaya ingat po kayo. Sana sa Tarlac din. <laughs> Charot. <laughs> Okay pa po kayo, ma'am?
Yes, Manong.
<laughs> Opo, ito na po.
Bilisan mo, Manong.
Ayan guys, 72 seconds. Ay, wa man yan, bulang lang sugpo. <laughs> Favorite. Mamang kayo pong bulang lang sugpo. <laughs> Bulang lang paro, sinigang na hipon.
Season ba ang bayabas?
Ngayon, tagulan, oh.
Ah, oo nga pala.
Panahon ng bayabas. Ayan, ang ating infotainment po. <laughs> So, sa radio station lang muna tayo today.
Cut mo na ulit.
Villa Street yan, ano hong barangay yan, Nanay Pines? Hello kay MJ Opuntalian, good morning. Kay John Carlo Torres, Pangyari May Payabak, ang po rin taga Magalang, Pampanga. Hello daw sa mga katrabaho ni Ami. Lalo daw sa kanyang asawa na si Toby Raymond Santos. Sa tatay daw niya, good morning at ingat daw sa lahat. <laughs> Sabi, ito rin sinasabi ko eh, sabi ni Jeffrey, kakainis na eh. Kakaya nag-suspend ko. <laughs> Okay lang yan, at least, di ba, suspended ang ano, ang pasok. O, muna na kanya, Jeffrey, muna ka. Hello kay, <laughs> oh, ang dami naman. Ang dami.
<clears throat> So yun guys, maulan ngayon. Tapos medyo traffic kanina. Ngayon medyo lumuwag-luwag. So ingat tayo sa pagbabiyahe, kagaya ng sinabi ko kanina. Ayan, so far so good. Kaya naman. Maayos naman ang driving kahit maulan ng Suzuki S-Presso natin. Ayan, tapos cancel na yung mga cancel pala yung mga pasok sa Capas and Pampanga. Kung taga Pampanga kayo, taga Capas, wala po pasok, mga government offices, walang klase. Ayan. Nasabi ko ito ngayon kasi popost ko rin ito eh. Para yung mga nanonood, updated tayo. Yun no, Capas daw, walang pasok. <clears throat> So ganyan po ang sitwasyon kapag maulan tayo magdadrive ng Suzuki S-Presso natin. Kakahatid ko lang sa kay Commander <laughs> sa asawa ko sa kabilang school sa Santo Cristo. May seminar kasi sila. Ako naman pupunta ako ngayon ng Central Azucarera kasi Brigada Eskwela po. Kahit maulan, kailangan natin pumasok. At kailangan ihanda yung classroom ng mga bata para pagdating ng Monday ay maayos tayong makakapagturo, maayos tayong makakapagklase. Hindi maantala yung learning ng mga bata. Sabi nga nila, matatag na paaralan. <laughs> Ayan.
Sa inyo po, kumusta ang ulan? Paki-comment down below kung safe po ba kayo? Bumaha na po ba dyan? Ano tayo? Yellow, orange, or red? Sa amin dito sa Tarlac po, taga Tarlac po ako, is yellow warning po tayo ngayon. <clears throat> Ayan, problema yung mga tricycle talaga na matitigas ako. Hindi naman lahat, pero madami po dito sa amin sa Tarlac na matitigas yung ulo ng mga tricycle driver. Feeling nila pag-aari nila yung daan. Sila pa po yung nagagalit pag sila yung sumisingit. Pero hindi po lahat ah, baka <laughs> magalit sila. Hindi po lahat. Pero marami. <laughs> Madami po sila. At dito po sa Tarlac, mahal ang tricycle. Pero mas mahal po sa Pampanga. <laughs> Sino po taga Pampanga dyan? Kasi nagturo po ako dati sa Angeles. Way, way back. Ang mahal po ng tricycle doon. Kaya tsagain mo yung jeep. Kaso nga lang, malayo-layo iikutin mo. Ayan. So medyo humihina na po yung ulan. Kita. Makikita niyo na, no? Kanina kasi malabo yung video natin dahil malakas yung ulan eh. <clears throat> Ayan, kamukha niya, no? Yung tricycle na yan. Singit na singit kanina pa. Yun guys, malapit na po tayo sa Central Azucarera. Ay, papasok pala ng Central Azucarera. Malapit na po tayo sa San Miguel. Sa may crossing. Liliko po tayo doon. <clears throat> Papunta ng Central. By the way, yung Central, dyan po yung factory ng asukal ng mga Cojuangco dati. Actually, nag-operate pa po siya ngayon, pero na-acquire na po siya ng Ayala Corporation. So, dinidevelop po siya ngayon. Business center, tsaka residential. Pero dahil Ayala, alam niyo naman, for sure, mahal doon. <laughs> Mga RK. <laughs> Mga RK lang ang mga pwede doon.
Pero may McDo po doon. Pwede tayong kumain doon kung gusto nyo kumain sa McDo. <laughs> Ayan, medyo maganda naman yung McDonald's nila doon. Ngayon ginagawa yung supermarket <clears throat> nila doon. Yung MerryMart, meron po MerryMart doon. Pero mahal din po ang bilihin sa MerryMart. Parang Robinsons din. Parang Rustan. Masyado mahal po yung grocery nila. Diba, lakas ng ulan. Kumusta po kayo sa drive nyo? Yan. So dapat lagi po tayong eye on the road. Huwag maulan na ganito. Hindi tayo masyado rin mabilis po. <clears throat> Kasi minsan baka madulas po yung daan. Tapos kamukha niya na biglang halos mag-sudden stop. Sa liliko yung truck, nakita nyo. Tapos nandito pa sa harapan ko itong matigas na ulo ng <laughs> tricycle driver na to. <laughs> Kanina pa po siya singit ng singit. Siya po, busina pa po siya, siya pa yung nagagalit. Galit din po sa kanya kanina yung nauna doon na sasakyan. Pilit niyang sinisingitan kanina, yung kulay black doon. Hindi ko alam kung nakikita po ninyo, kung kita ba sa camera. Ayan. <coughs> Sorry. San Miguel na po ito. Ayan, sa right ko yung DENR. Ay, Department of Environment and Natural Resources. Pwede po kayong humingi ng mga seedlings dyan ng puno. Kapag gusto niyo magtanim, magle-letter lang nga po kayo sa kanila. Tapos bibigyan po nila kayo. Kung gusto niyo mag-tree planting, ayan, punta po kayo dyan. Pwede po kayo mag-request ng seedlings ng mga puno. Kami sa school, lagi po kami nakakahingi dyan eh. May fruit bearing. May ano po yung mga parang acacia mangrove. Ayan. <clears throat> Sorry po, inuubo na ako. And guys, lumalakas na naman po yung ulan. Sana humina na po. Ang hirap pag ganito, di ba? Basa ka na. Buti, yun nga lang, kagandahan pag may kotse ka. Kasi mababasa. Dati po kasi nakaano lang ako, yung Mio, Suzuki Ridge, yung Mio 125, yan. Kaya pag maulan, talagang ramdam na ramdam mo yung basa. <laughs> Kahit na nakakapote ka, Diyos ko. Hirap po. Hindi ko alam kung <clears throat> kayo rin nararanasan. Baka may nakamotor sa mga viewers natin. Di ba ba, napakahirap pag tag-ulan kapag nakamotor lang tayo.
Ay, mali pala tayo ng harapan pala. Dito tayo. Sorry po. <clears throat> Yun guys. <clears throat> Liliko tayo po niyan dyan. Papasok ng Central Azucarera po. Diyan po yung mga taniman ng tubo. Nandiyan rin po yung golf course ng mga Cojuangco. Di ko alam may nakapasok na po sa inyo. Sa loob ng golf course nila, napakaganda po. Para ka din nasa Baguio. Medyo mountainous din po yung area nila. Maganda po yung hotel, maganda yung golf course. Nakapasok po ako doon kasi nagpapasok kami ng mga nag-work immersion ng mga estudyante namin doon na grade 12. Kaya nakita ko na po yun sa loob. Napakaganda po. Ayan. Sa mga hindi pa nakapasok dito, yan, makita po ninyo. Marami pong puno ng akasya dito. Left and right ng road. Kaya magandang mag-drive. Kasi maganda sa mata yung nakikita mo, maraming puno. <clears throat> Medyo pangit lang po yung daan sa bungad. Lalo na po dyan sa may dating riles ng tren. Malalim po yung mga uka-uka sa daan, mga damage sa daan. Kaya yung mga sasakyan nahihirapan pagdating niya sa may bandang gitna. Lalo na po dun sa right, kung mapapagawi po kayo dito, galing kayo ng SCTEX, lumusot kayo ng Luisita. Ingat po kayo dyan sa may left ko. Kung nakikita po niyo sa video, hindi ko alam kung nakikita po. Malalim po kasi doon, sobrang malalim. Tingnan niyo po nakastop po yung Suzuki. Kasi pag binigla mo po yung pasok ng sasakyan mo, yung drop po masyadong malalim. Na-stuck po siya. Feeling ko sumayad po yung sasakyan niya. Delikado po sa part na yun. Kita niyo po, oh, yun, nakalis yung Suzuki doon. Kita ba ninyo? Ayan, harap ko. Yung maliit na Suzuki. Yung pang deliver. Na-stuck po siya. Malalim po doon. Ingat po kayo pag doon po kayo dadaan. Kita niyo po, baha. Ayan, yan natin konti. Yung camera natin. Kita po ninyo, baha. Malalim po niya. Kahit, dahil may tubig, di natin makita yung <clears throat> mga hukay dyan. Pero delikado po dyan. Guys. O, kita niyo po yung tricycle, lumubog yung gulong. Pero no worries po. Kagandahan po din. Medyo no worries po. <laughs> Kasi yung kagandahan po ng Suzuki S-Presso natin, medyo mataas po yung ground clearance niya compared to other vehicles.
Ayan, medyo mataas po yung ground clearance niya. Kaya kayang-kaya natin. Yan guys, oh. Sumayad ba? No, hindi yan sasayad. Pero malalim po. <laughs> Putik is real. Yeah, kung bago kang car wash, kawawa ka. Kahit pag minsan di yung tumigil yung ulan, tapos magdadaan ka dito, nandiyan pa yung tubig, putik. Hirap. Ayan, bilisan na po natin ng konti. Kasi late na po tayo. Oh yeah. <laughs> Tubig. <clears throat> Sorry po medyo malabo. Pag maulan, nahihirapan yung camera ko. Hindi po kasi siya GoPro. <laughs> Malapit na po tayo sa work. Mga 4 minutes na lang. <clears throat> Kita po yung daan. Ayan po yung mga ano, yung sinasabi sa inyo, maraming puno po ng akasya dito. Ayan, maganda po mag-drive sa loob ng Luisita. <clears throat> Alright. Yan po.
Diyan po sa right natin, nandiyan po yung golf course. Marami rin po ano dito, mga factory, industrial park din po kasi dito sa loob. Nandiyan po yung IWS, Baghdad, yung mga naghahanap ng trabaho. Pwede kayo pumasok po dito mag-apply ng work. Pasok po kayo ng LIP, Luisita Industrial Park. Ito po yung sa loob. Andito rin naman po yung isang ano, isa sa malaking or pinakamalaking solar farm dito sa Tarlac, yung Petrosolar. Alam ko may branch din po sila sa ibang lugar eh. Hindi ko na maalala kung sa Batangas po yung isa. Yata. Nakalimutan. Tapos yung isa nakalimutan ko Tagaytay. Basta po, tatlo po yung branch ng solar farm na nandito, yung Petrosolar. Yung isa po nila sa malapit sa may bulkan eh. Nakalimutan ko saan po. Geothermal. Ayan. Ayan guys, yung sa Ayala Crescendo. Yan. Kung gusto niyo bumili lupa dyan. <laughs> Yung mga mayaman dyan. <laughs> Yan, dyan po. Meron din pong building yan dyan ng Don Bosco. Yung Don Bosco Tarlac, ang alam ko, balita ko lilipat po dyan. So ginagawan po ng building ng Ayala. Hindi ko alam kung donated po ba yun ng Ayala sa Don Bosco. Yan, so lilipat po dyan ng Don Bosco. Siguro para makaiwas na rin sa traffic. Ayun po yung McDo. Kita nyo. Nasa right po natin. Hindi ko alam kung kita po. Ayan. Ito po yung Ayala Crescendo. Ito po yung entrance. Kita nyo po yung ano nila. Logo nila na, ayan, yung parang welcome. Crescendo. Ayala Land Estate. Ayan, gusto bumili lupa. Tapos straight ahead, I don't know kung kita rin sa camera, nandun po yung factory ng asukal, yung Luisita Sugar po natin. Nila pala, hindi natin. <laughs> Luisita Sugar. Nakikinatin ako, no? <laughs> Kasi katabi lang po <laughs> namin ng school. Doon po yung school ko sa left side po ng factory na yan ng Luisita. Gumagawa rin po sila dyan ng ano, alak. Alam ko.
So gawa po sa tubo ang produkto nila dyan. Tapos I heard dati meron din po silang experimental farming ng mushroom. Hindi ko alam kung bulba mushroom po ba. Kasi ginagamit naman nila yung byproduct din ng tubo na kinuha po nila yung katas na ginawang asukal. Yung byproduct niya, yung pinagpigaan. Diyan din po kami humingi ng black soil. Guys, sa Luisita, nagdo-donate po sila sa school namin. Tapos ginagamit dun sa gulayan sa paaralan. Ayan, humihingi po kami ng black soil dyan. Maigi po yan, maganda po sa halaman. Maganda po tubo ng gulay ninyo. Or kahit di po gulay, pati mga ornamental plants ninyo. Haluan nyo lang po. Kami nahaluan po namin ng regular lang na lupa na hinuhukay din namin sa area ng gulayan. Okay, tapos haluan din namin ng ipa or apa. Tawag ng iba. <coughs> Sorry po. <coughs> Yung ipa. Yung pinagbalatan po ng palay. Yan, maganda po yun sa halaman. Paghahaloin lang po. So, kompleto na yung nutrients. Maganda na po yung tutubo ng halaman natin. Yan. Mag-ride po tayo niyan. Papunta ng Central Azucarera de Tarlac High School Main. May annex po doon sa Balete. Baka may nanood po mga taga Tarlac dyan. Yung annex doon sa Balete. So, liliko na po tayo dito. Ayan po. Ayan. Kita po niyo, I love Central. Ah nga pala, dapat chat ko yung mga estudyante ko, wag na pumunta. Kasi may mga magbo-volunteer po estudyante dapat today. Kasi dahil maulan, kailangan ko silang i-chat na wag na munang pumunta ng school, natutulong maglinis. Kahit ako na lang muna today. Mahirap na baka magkasakit yung mga bata. Mabasa sa ulan. Yan po. Liliko tayo papunta ng City High School Main. Shout out sa mga taga CAT. Central Azucarera de Tarlac High School. Mga estudyante namin dyan. Malapit na po tayo. Yan. Welcome to Central Azucarera de Tarlac High School Main. Ayan, green ang gate. Pag public school po, ganyan talaga ang color. DepEd colors tawag po nila dyan. Green, yan yung cream.
Yan pong dinaanan natin dating classroom po yan, hinati, para makapasok po kami dito. Kasi sinara na po yung gate doon, dati yung main entrance. So bye bye guys, dito na po ako.